Ayan guys. Pahirapan na naman ang paglalakad guys. Oh. Pakaputik. Delikado na tayo ay madulas dito. Yan oh. Whew. Putik, putik. Parang masasabi mo kuya sa daan. Mahirap ano. Baka madulas ano. Yan oh.
Mas ibinigay ang kahinang nais kasi ni Ang na kumbinsihin ng dalagang si Ann na sumama na sa kanila. Mahal na mahal kasi talaga ng matanda ang dalagang iyon.
Kapag uh, umulan guys, grabe nga hirap pag uh, maglalakad ka dito.
Siya naman kasi ang kinalang nito mula nang isumpa ang tunay na ina ni Ann.
Yan oh.
Sinuwid muna nila ng tingin ang buong paligid. Inamoy-amoy si Luis sa paligid.
Pero may mga part naman na hindi pa masyadong ano,
Mabilis silang tumakbo patungo sa lumang pintuan.
maputik. Mabato lang ano. Pero pagdating dito sa damuhan ay kinakailangan dito tayo tutungtong sa may tubig ano. Kasi pag doon ay baka mabuslot ka. Yan, lakad-lakad lang guys tayo dito sa release ng tren. Ayan. Putik, hirap. Buti tumila na yung ulan. Tubigan kasi yan. Madulas ito. Ouch! Oh, putik na ako madulas. Dulas na tayo. Ay, ay, ay. Yan. Oops, sorry. Ayan guys, oh. Uy, ingat-ingat kayo, kuyang. Yan. Malapit na tayo doon sa ano, kalsada guys. Yan. Oh my gosh. Yun oh. So ayan. Parating din tayo. O, ate. Dulas ka dyan. Ayan oh. Highway Calabarzon. Hindi na tayo dyan dadaan. Dito na tayo dadaan sa kalsada.
O, today, sasakayan sa Habal-Habal.
Yan.
O, ano dumaan dyan?
Ay, galing.
Wah, taas niya na. Ano? Shout out. <laughs> Huli-huli ka dyan. <laughs> Huli-huli ka dyan. Alright guys, thank you. Kaya tayo sa highway. Yeah, may mga truck na dumadaan dito. Mga taxi. Okay, bye-bye.